Hi everyone, it's Hanna Faith, and for today's video, it's a Hanash in Life. And back then, before pandemic, meron akong ginawang Hanash in Life. So like, nag-vlog ako about travel and so on. And now, ngayon ulit ako nakapag-vlog ng ganito. Anyway, this is just a quick vlog.
Parang kami nasa roller coaster.
So dito nawala ako sa mood that moment. Kaya parang ganyan yung face natin. I'm in my existential crisis. Kaya ganun yung tsura ko dyan. While papuntang festival. Ganito pala yung magwe-welcome sa'yo kapag dumating ka sa Niyogyugan Festival. Ito yung parang tradisyon nila dito before entering the festival itself.
Sayawan at Handugan, Pasayahan Festival, Lucena City.
Sasabihin lang po niya na pasensya na po, hindi ko po maiinom ang tagay nito pagkat wala pong sapi ng aking tiyan. Na ang ibig sabihin po ay wala po siyang kinain or wala pong laman ng kanyang tiyan. Ngayon,
At doon niyo po iinumin. Naay po.
kinabangan po.
Kaya dito
So I remember year twenty twenty-three, I was invited by the Department of Tourism ng Quezon na mag-judge ng mga booth, which is yung mga ganyan. Ano lang, bilis na ng panahon. Ang galing talaga ng mga taga Quezon gumawa ng mga ganito. Very creative. Guys.
Talaga may sabon pa.
<laughs> Na,
Kailangan nyo, kailangan nyo maging madiskarte.
naka-check-in kami. Kami ito. Sarap.
Yummy. Ang pinaka pa sa akin is yung taga Santa Perla. Titignan ko pa to kung masarap.
Ah, okay.
Oh, baka naman.
Mamahain niyo po kaming feedback kapag
Oo. <laughs> Sige po.
Mabilis ang aking ano?
Lagyan ko na?
Mabilis ang aking metabolism.
Huwag mo lagyan yung akin. Ay, akin yung may walang, walang spicy.
Mm.
Ano?
Sarap.
Ano lasa?
Sarap.
Anong brand niya?
Eh, okay pa yung makeup ko in fairness. Gawa na tayong takoyaki.
Ay! Oh my gosh!
Ako din mo. Anghang. Init po. Ayan. Bango ng pansit.
Spot the difference. So yan, montage-montage na lang ng mga booths dito sa Niyogyugan Festival. <laughs> Kasi sabi ko nga sa inyo, tagal na ako hindi nakakapag-vlog ulit. And medyo naninibago pa ulit ako paano ko gagawin ko yung atake sa mga vlogs kong long form videos. But I hope you can still watch my video and subscribe. And na-enjoy nyo pa rin siya. Kaya quick lang to. Just a glimpse. So mas maganda pa rin bumisita sa festival. And yan, pauwi na kami. Yun lang. Don't forget to subscribe.